It's picking time. Ayan, kaya sabi nila, kapag may itinanim, may aanihin. Magandang buhay mga ka-garden. Today ay magpicking ako ng gulay. Ayan. Ayan mga ka-garden. Pakinabangan ko na ang mga gulay. Ito kasi ayaw kong paanuhin mga ka-garden kasi mabilis lang po siya maggulang. Ang tawag nito ay sigarilyas. <laughs> Sigarilyas. At sa amin sa Mindanao, ang tawag namin nito ay tawag niyan karabansos. Si karabansos. Yan, picking tayo ng karabansos. Pag magsimula na talaga yan siyang magbunga, isa, sunod-sunod na yan. Pero mga maliliit pa yung iba. Huwag muna natin kunin. And then, ay kukuha ako ng mga, kunin ko na yung aking ano mga ka-garden. Tawag niya. Yung sitaw ko pangit na kasi malapit na to siyang magtapos. Pero meron naman akong panibagong ilalagay dito. Diba? Sabi nga nila, kapag may itinanim, may aanihin. Yung mga ka-garden, oh. Ito, kunti na lang yung mga dahon ng aking sitaw. Pero tignan nyo mga ka-garden, umaariba pa rin yung bunga. <laughs> Umaariba pa rin yung mga bunga niya. Ah. Ayan, ariba-ariba pa rin yung mga bunga niya. Oh. Tingnan nyo, oh, diba? Kunti na yung mga dahon, pero yung bunga, maariba pa. Mulaklak pa yan, oh. May ganito eh. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami kayo itong ayun, oh, dami kong anuhin. Natumba kasi itong mga ka-garden kasi malakas yung hangin dito.
At kukuha ako ng kamatis. Parang dilim ng ating camera. Nagkamali na naman ako pagdala ng ano eh. Ng basket. Daming bunga yung aking patula. Mga maliliit pa. Pero, ayan. Kuha tayo ng mulberry. Ang daming bunga ng mulberry. May iipunin ko kasi ito mga ka-garden dahil ano, gagawa ako ng jam. Kinukuha ko ng kahit ng mga ganito kasi nauunahan ako ng ibon. Tingnan mo, oh. Niyo, oh. O, diba? Picking muna tayo ng mulberry. Aring, daming bunga. Aray. Oh, kinagkakagat na ng mga ibon. Kukunin ko nito kahit na maasim pa to eh. Wala eh. Hello, wow. Hello, wow. Hello, wow. Aray, aray, aray. Ito yung lagi kong pinuputulan mga ka-garden kasi ang mulberry ay once a year lang mamunga, pero mga ka-garden kung lagi mo naman putulan. Lah, nakakatuwa siya oh. Kalahating hilaw, kalahati hinog dito. Eh, nalaglag na si Inday. <clears throat> Saan ang ating basket? Saan to? Kukunin na natin to. Pag summer, malalaki yung bunga nito eh. Sarap kainin na kaso lang need pang hugasan kasi. Ayan. Kunin natin yung gunting. Kukuha ko ng pumapangit yung mga kamatis ko mga ka-garden. Uy, may insekto ba?
Kahit nilagyan na ng ano, ng takip. Wow. Oh, diba? Nakapag-harvest na ako. Ay, ito maganda. Maganda. Lagay ka mamaya sa <laughs> itlog maalat. Yung iba yung late ko na nalagyan ng ano, pangit. Pero kukunin ko to kasi ano eh. Kahit hilaw, pahinugin ko na lang para ba ano. Para hindi masayang. Kasi nga yung insekto dito. Ay, kahit na nilagyan ko na yan ng ano mga ka-garden, pumapasok pa rin. Ay, ano ba ito? Uy. Ayan. Ang bango ng kamatis. Okay lang yung hilaw, pahinugin ko na lang yan. Kasi maunahan ako ng mga insekto dito eh. Alam nyo ba na nagpickles ako nito? Buhay nako. Mahirap talaga magtanim ng kamatis pag ganito eh. Okay lang may hilaw. Ay, may hilaw. <laughs> Okay lang hilaw kasi. Anuhin naman natin yan mga ka-garden. Pahinugin na lang natin yan. Kasi kung pabayaan ko yan dito ay nako. Good luck. Mahal ang kilong kamatis. Alam niyo ba ang kilo ng kamatis? Ay 100 pesos. Kahit na ano, kunin ko na kasi mauunahan lang ako nitong mga insekto na ito eh. So, no. Siyempre, kunin natin yung magulang na. Pwede na ba? Tingnan tayo yung patola kung meron. Meron ng malaki. Ba't yun ito? Wala pa yata. Oh, wow! Kukuha sana ako ng maano na yung ano ko guys. Yung aking basket. Ay, ay, ay! Naku po. Mano na yung basket ko.
Malaki na. Malaki na, puno na. <laughs> Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, ano na. Tingin tayo dito kung may pwede nang anihin. Wala pa ito. Radish. Marami. Maraming bunga, oh. Maganda talaga pag gamit ka ng ano ba, yung fish amino acid. Kukuha sana ako nito. Wala man paggamitan. Eh, dyan ka na lang muna. Ito na lang muna ang aking ano. So ito muna akong aking ampalaya, ampalaya. Dito tayo sa ampalaya. Check natin kung meron pa ito. Sus. Ang cute. Marami akong kalamansi. Si kalamunding. Wala pa yatang ampalaya. Kasi kinakaka-harvest ko lang ito ang aking ampalaya mga ka-garden. Wala pa. Ating patula. Maliliit pa yan. Ito yung patula na makinis. Ganyan yan siya. Tingnan nyo mga ka-garden, oh. Ininsekto na. Binutas-butasan. Yung corn, wala pa yan. Iba yung corn ko mga ka-garden. Hindi yan malalaking corn, strawberry corn yan. Yung mga maliit-liit na makulay. Mamakulay. Ito, pwede na ito. So ito na yung na-harvest natin, oh. Meron tayong kamatis, sigarilyas, sitaw at mulberry. Lagot ka sa akin. Kasi may balak ako sa iyo, mag-sticky rice ako. Ito naman ay aray. Ano ba? Meron na siyang ano, red beans to mga ka-garden. Bumili ako sa palengke yung tuyo na, yung kilo-kilo. Sabi ko try ko nga magpunla. Tumubo naman. So at ito na yung mga harvest natin mga ka-garden, oh. O, diba? Ang cute. Siyan lang.